Araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sana'y magbalik.
Ah, uh, pasuportahan po ni channel.
Sabadikap, lulo ulo.
Yun, good morning mga kahasang. Sa video natin ngayon ay wala muna tayong fishing adventure. Bali, dumayo po yung kabilang dorm dito sa dorm namin. Ah, uh, yan. Magluluto daw po ng ayan, bangus. Bumili po sila sa ayun, nandun po sila sa labas. Hindi po muna tayo ng isda ngayon dahil wala po yung lambat natin nasira. Yan.
Eh!
Okay, sige yan. Oh!
Yan, tagay na, tagay na.
Halo.
Taga Bicol po. Ah, uh, pasuportahan po ni channel.
Sabadikap, lulo ulo.
Pang krudo, tapos pan
Ang ganda pala yung kasa, pati, pati pala sa harap, nakikita mo yung ano, no?
tollgate.
Oo. Oh, yun oh.
Binibidyohan mo.
Bayar sa amin ni driver.
Kita yan. Yan malinaw.
Nasa amin singko mil, ipit na atik mo si kayo, di gusto lang.
Hanip na, ganyan pala yan.
Hindi.
Ha, alam mo naman.
Hmm.
Saka yung tubig pre malamig. Eh, saka yung tubig na malamig.
Uh, paggatong na po tayo ng uling para sa ating inihaw. Pamaypay. Ganito po kami pag walang pasok, kapag yung rest day. Yeah. Kapnay, kapnay.
Mula sa inyo ito, madali na dito pag gusto mag-ihaw eh. Sa amin, aakyat ka pa sa taas eh.
Oo.
Doon din, may nag-ihaw din sa likod nung nakaraan mga beach.
Lalo kapag nag-ihaw-ihaw festival, ah, ang dami dito nag-iihaw.
Nagparte-parte sila eh. Doon sa, sa likod.
Dito sa likod, sa harap.
Sa mismo uh, sa harap. Quatro Cantos pala yan eh.
No.
Ay, yan. Oh, bagsakan.
Bagsakan.
Pati yung kay Balong, sumuko sila lahat eh. Si Balong na lang naiwan sa lamesa eh.
Hmm.
Ah, tulog din doon. <laughs> Siya na yung wala tulog.
Inaya pa nga ako, <laughs> hindi ako humihingi eh.
Oo, magdadrive ako.
<laughs> Tayo na naman, George! Mabuti ako dyan.
Wala pala akong puro.
May motor ako eh. Nandun sa bahay. <laughs> Eh, na purpose kapag walang motor.
Uh, balikan na lang kita mamaya.
Puta ko na hayop ito babalikan.
Magkano walang, ano? Pag nahuli?
Wow, magtitimbang pa ako ng luggage ko
thirty-six?
Ha?
eh.
Pinataas na?
eighteen to thirty-six.
Kaya George yun eh, tawag tayo tawag
thirty-six na.
Simula ng eighteen.
<laughs>
Salamat. Ah, so naglikaw, George.
Nagliko. <laughs> Biglang liko.
eighteen na simula.
Kala ko sa atin na eh, kasi bagong tingin eh.
Pag walang lisensya.
Oo.
Buti sa'yo, wala ka ano, lisensya ka na eh.
Pero nakakaano yun? Pwede pa daw magpa-transfer.
Pwede pa? Wala pang anong ano sila na bawal talaga na.
Ano ang tawag doon?
Exam na lang.
Buka na lang sila.
Hindi oh. Uwi si Kuya dyan eh.
Eh, eh si...
Uwi ako. Kaso January.
Si Mayor nai-stress nakaka-review eh.
Si?
Si Mayor nai-stress nakaka-review.
Mayor. Unang, ilan, unang subok niya?
Nagpa-online nga doon sa ano?
sixty. Pababa ng pababa. <laughs>
Ako na subok.
Nagpa-online doon sa...
<laughs> Ano ba ba? Hindi taas. <laughs>
Hindi kasi, hindi, hindi, hindi kayo siya nag-ano natutulog ng sapat.
Nagpa-online doon sa e-gov, yung online renewal.
Ah,
No.
Ay, bawal pa daw doon ng expert na. Mga tropa ko yan oh. Ay, si okay. Bawal ang expert na. <laughs> Ano na yun, bakit ganun? Bawal ang... Kaya nga nagre-renew kasi expert. Bawal daw nakalagay doon. Kailangan daw hindi pa expired yung lisensya bago i-renew.
Pero yung iba nagbablog. Kahit expire lisensya dito, pwede rin mo. Kami ko.
Ba- bawal yung kay Balong nga, isang linggo bago ma-expire. Muntik hindi inaprobahan yun eh.
Oo.
Sabi ni Balong.
Buti na lang bago, bago lang si Balong.
Hmm, bago kakarating lang niya, sabi niya. Kaya na, hmm, napagbigyan siya.
Ano na kami ba?
May L T O naman ditong napunta eh, Taichung.
Ah, subira.
Nagano, nung nakaraan meron eh. Yung lahat ng expert na lisensya sa Pinas, inaano dito, yung pinaparenew.
Ah, pinapaano, pinare-renew niya.
Oo.
Sayang pala sa akin yun na pwede na yun.
Oo.
Kuha yung card niya.
Maganda, maganda nga tayo yung pumunta eh.
Ang mahal na.
Kahit lang sa akin ang ano eh. Ang kulang eh.
Card.
Oo.
O, pwede yun.
Sakto kayo dyan ah, pag uwi mo ng Pilipinas ah. Kuha ka.
Kahit nga, ayun, kanin ko na nga. Hindi kasi makuha ng tatay ko eh. Hindi pwede eh.
Hindi pwede yun.
Sakto yun. Tapos pagbalik dito, sabay, ay, convert pala no.
Convert pa.
January, bawal na yata daw eh.
Oo na nga.
Eh kung ano nga eh, ta- ano ko doon sa ano, international eh. Kung pwede. International license.
Oo.
Pwede.
Tanong mo doon.
Hindi ko yung pinili sa ano. Hindi ka na mag-drive ng aeroplano.
Ha?
<laughs>
Oo ah, pati barko nga eh. Basta international.
Ga!
Ito na ng ano, international.
Bako!
Pwede na pati barko.
Ayop na yan, international. Ngayon lang nga yan, ano, yung international na yan. Dati wala naman, di ba? No?
Meron, dati meron talaga international. Ewan magkano yung examen dyan. International license.
Ngayon na nag-abot yung dati mga driver.
Kung magkano ang bayad din dyan.
International license nila.
Yan eh, ganyan yata yung tinatawag nila dati na ano.
Pwede ka mamaniyo kahit saan bansa ka magpunta.
Pre, ang sarap pre ng lasa, pre.
Ano? Okay na yan? Okay na yan?
Yung lasa niya, pare, parang walang pait. Oo nga, matamis eh. <laughs>
At iyon, dito nga mga kahasang ay iihawin na po natin yung bangus. Ah, pasensya na po at nag-voice over lang po tayo dahil kumanta po ang taga Bicol. <laughs> Ah, bali, pumasyal po sila dito para yun magluto dahil po doon sa dormitory nila ay bali nasa second floor po sila, wala silang mag- maiihawan kundi doon sa pinakang rooftop. Ngayon ay nagyaya po sila na kung pwede daw dito. Kaso nga lang ay marami pong ibang lahi na makakasalamuha, pero okay lang po yun. Kaya yun, maraming salamat po sa mga, uh, mga pumunta, um, nakijoin dito sa amin. Shout out sa inyong lahat, kay Kuya Kaloy na siyang nagyaya, kay Kuya Jan, kay Paring Ricky, kay Paring Nestor, kay Jeff, ayan, at saka sa mga kasama ko dito, kila Paring Jobert, kay Jason, kay Bozing, Denzel, ayun. Kasi yung iba po ay may mga lakad, yung iba naman po ay na-lay off na. <laughs> Kaya po ay iilan-ilan po kami. So ayun po, ang pinakamatagal nga po pala dyan ay si Kuya Jan, nasa twelve years na po. twelve year, twelve years na po siya dito sa Taiwan. Tapos ang pagkakasabi niya po ay dito, ngayon lang daw po nangyari ang ganyan na nagkaliupan ng ganyan. Sa tagal-tagal niya po dito sa company na to ay ngayon lang po nangyari yung mga ganyang humina kasi nga daw po yung taripa ng Amerika ay masyadong mataas. Ayun, tuloy-tuloy lang tayo mga kahasang sa ating mga ginagawa dito. Habang nandito tayo sa Taiwan ay gumawa tayo ng gumawa ng video para pag uwi natin ng Pinas ay may mapapanood tayo. Ayun, at syempre po, uh, isasalang na po natin dyan yung Ating bangus na binislad. Ah, tawag dyan? Opo, yung hiniwa po sa gitna, hindi na po namin binalot sa foil at pinalamanan dahil mas madali pong maluto yung ganyan. Yan, bali tabing bukid po talaga kami. Siyempre dito, nagkakakulitan po habang nagmo-Mobile Legend. <laughs> Yan, si Kuya Jan, naka-green. Ayan oh, nagmo-Mobile Legend po. Tapos sila po ay nagsha-shot-shot. Tayo naman ay ano lang, chill-chill lang tayo. May jamming po tayo sa kanila. Dahil sira po yung lambat natin na hindi po tayo makapag-fishing. Yan si paring Jeff, si paring Nestor. Yan, shoutout. Tsaka yung may hawak nga po pala ng camera, yan si... Yan po si paring Ricky. Ayan, oh, gwapo. <laughs> Ayan. Tapos yung sa kabila po ay si Kuya Kaloy, yun po yung nagyaya. Yan, yan po yung nagyaya si Kuya Kaloy. Ayun, kukulitan lang po, maya-maya po ay kakain na po kami. Thank you very much sa inyong lahat. Yung dumadayo doon sa kanila. Kaso nga lang po, walang mapwestuhan na paglutuan, kundi po doon sa taas.
Ayun, shoutout sa inyong lahat at sana ay maulit pa natin ulit.
Bulaga! <laughs> Ayun, samahan niyo po kami ngayon sa aming food trip. Ayun, shoutout sa inyong lahat, sa lahat na nandito. Thank you, thank you very much. Ayun, tapusin lang yung paglalaro ng Mobile Legend at kakain na tayo.
Vlog mo. Welcome my vlog. Yan ang nadakip ko. Sa dagat. Sa Mount Falcon.
Sige, atak!
Ayun, bali nilagyan ko lang po ito ng background na music at dahil po ay merong nagpapatugtog at baka po tayo makapiright. Ayun, salamat po sa panonood sa ating video for today. Let's go kain po.